Ito yung harap ng sawmill. Ayan. Napapalibutan ng hotel. O, ito. Papasok na ako. Ito yung entrance. Ayan. Ayan. Papasok na ako. Oh. Magre-break tayo ng thirty minutes. Oh, excited na pumasok. Martes ngayon. Eh, ayan yung tip ko na naman. Hmm. Nandito ako sa likod. Ito yung aking ano ngayon? Dinner. Ayan. Tomato soup. Tapos bread. Ayan oh. Hmm, sarap. Saka hmm, tubig na maligamgam na may lemon. Kailangan natin magpababa ng timbang para makasabay tayo doon sa linya. Makikipagpatintero tayo. Ma- matindi kasi ang galawan doon, lalo na pag busy. Ayan. Masakit na yung mga binti ko. Bumubuhat sa aking katawan. Ayan. Mm. Tomato soup. Mm. Ayan, para magsasign naman ako. five eight six five. Ayan. Op. O, eto. Eto ay ano ngayon? Uh, cut off na to, no? O, ayan. Panglimang araw, oh. Cut off yan, cut off. Tapos ngayon, uh, nauuhaw ako. <laughs> Ah, ano naman? Canada Dry. Ano kaya dito? Ah, uh, eto naman. Oh, Canada Dry naman. Ayan. Hop. Yung kagandahan dito sa kusina, kahit mababa lang yung sahod ko, seventeen dollars an hour lang ako. Pero ang maganda dito, ayan, yung, yung, yung employee meal ko ay pwede kong iuwi na hindi luto. Chicken wings ito. Ayan. Makakuha lang ako ng dalawang ganito ay tinola na o kaya chicken curry. Bukas, ganito naman uli kukunin ko para isang lutuan. O kaya adobo. Tapos eto, naghiwa ako ng burger, yung dulo nito, ah, itatapon sa basurahan. Kinuha ko na rin. Ah, ano to, ah, pansinigang naman pag magsisigang ako. Ayan, ganun po dito sa Canada. Ayan, uuwi na ako. Ayan oh, bandera ng Canada. Oh, ayan. O, lalabas na.
Oh. Oh, ayan. Nag-i-snow uli. Ang mahirap i-drive ngayon, kaninang tanghali ay ah, mainit, nalusaw yung snow. Tapos, eto yung nakakatakot. Naging yellow, naging black ice na yung mga nalusaw na tub na ano, naging tubig. Tapos na, na tumigas ngayon, naging yellow na yung ano, black ice na. Kaya eto yung napakadelikado, maraming karambola ngayon sa daan. Kaya eto yung nakakatakot dito. Tapos, pag naglalakad ka, may snow na ganyan, eh black ice pala yung ilalim, po pwede kang mai-slide, po pwede kang mababagok. Maraming nai-injury din na naglalakad. Kaya napakadelikado po sa ganyang kondisyon, no? Oh, black ice po, black ice. Yung ibabaw niya ay snow kasi nag-i-snow siya. Ayan, oh, nag-i-snow. Oh, ayan po. Kaya yung mga mga magulang dyan na may mga anak dito sa Canada, huwag hingi ng hingi, kailangan magtipid. Ayan, yung mga may asawa dyan na nandito sa Canada, huwag hingi ng hingi. Pabili ng kotse, pabili ng motor. Ganito buhay dito, napakahirap po. Pag may problema kami dito, hindi namin nasasabi sa inyo, sinasarili namin. Tapos kayo, malate lang yung padala. Nagagalit na kayo. Ayan, mahirap ang buhay dito. Hindi ganun kadali. Mm. Ang sakit na ng buong katawan ko, balikat ko, binti ko sa sobrang lamig. Ayan. Ah, ito ay sinishare ko lang po sa inyo.